Daling-daling ato pritohon. <laughs> Oy, ayaw lupad, ayaw ba? So guys, oh, nagluto ko og lapu-lapu na, guys. Lapu-lapu na nga isda, lapu-lapu. Saman tilawan ka nato ni. Tilawan ka nato ning ato ang daling-daling, no. Ba, tilawan to ni daling-daling. Tilawan na to lami. Sa nato prito. Eh. Uy! Tura. Tura, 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 tisa, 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 tisa. Ayaw, ayaw, gandia. Kaya na to, at ipa-crispy ka na. Siya ta nagluto kay ngano man ang uban mukaon maghilaw. Nya. Kana noon nagluto, kilawan ta na, pa-crispy na to na. Araw. Oh, pa-crispy ng daling-daling. Uy, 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 borot. Kilawan ta ng daling-daling, guys. Lami man daw ni. Na mo ginikaw na ni good katong billiard. Sige na to kaon ng daling-daling ah. Try na to kung kaya na to na kaonon. My God. <laughs> Uy, luto naman siguro niya to ang lapu-lapu. Wala pa ni, hilaw pa ni. So, nang kuha na niya tiyan sa lapu-lapu. Pakrispiyon sa natin ng daling-daling sa kilid. Ah, para maluto na di ang tiyan sa lapu-lapu, guys. So, man crispy na ba yung daling-daling na to? Wala pa na na crispy. So, dalion sa natin itong lapu-lapu kay dira baghan na nato anak kog kaon nga dili crispy daw. Dapat crispy gyud daw. So, man, luto na niya itong daling-daling. Kaon ta na ning daling-daling na to. Okay? So, murag wala pa ning luto, guys. Try na to na karon. Okay, try na to, kaon na to, kaon na to. Daling-daling. Mara. Oops. Mara. Uy, uy, uy. Mara. Oh. Daling-daling oh. Kaunon ta ni. Eh? Ay. Init man. Joke lang bitaw, guys. Ay, di na to ni makayag kaon ay. Giluto ko lang ni pero murag ngilngig man. Nyah.